Ma'am si Melai, ang dami mong shows na ikaw naman ang host ngayon, di ba? And parang PBB yung isa sa nag-pave ng way talaga para maging host ka. So, anong level of ano na lang, parang work din and dedication yung ibibigay mo dito? Kasi nga, ang dami mo ng hosting projects pero hindi ka pa rin nakakalimot kung saan ka nanggaling.
Anong level of, ano yun?
Dedication sa work, yeah.
Dedication. 100% dedication talaga, lalo na sa Pinoy Big Brother. Kasi syempre dito ako nagsimula, dito talaga ako nakilala. Pinilit talaga ng <laughs> tadhana na makilala ko. Kahit talaga, pero kaya talaga, parang kumbaga utang na loob ko sa Pinoy Big Brother. Kahit nga wala akong sweldo eh.
Ay, wow!
Ah,
Okay daw, sabi ni Direk Lauren. Noted.
Char lang, direk, char lang, direk. Siyempre, direk, may mga kwan ka sa akin, may mga inaanak. So, i-dedicate ko talaga ang kwan ko. At saka nakakuan talaga, nakaschedule na talaga ang Pinoy Big Brother for my heart and for this kuan.
So, syempre, first time kang mapapanood sa GMA, no? Sabi nga ni VJ Ai kanina, paano kapag bigla kang pinapasok sa bahay ni Kuya? <laughs> Game ka pa ba?
Parang hindi ko na kayang pumasok. Uy, kaya siyempre may mga anak ba tayo. Pero kung ipasok kaming pamilya, di okay na.
Uy, papanoorin namin lahat yun.
<laughs> No, kasi para makalibre na rin
Lang yun. Go na.
Package deal.
kami ng bigas at saka makalibre na lang lahat. Kasi mahal din ang kuryente, mahal na rin ang kuan.
Package deal ka pala.
So, why not? Big Brother, sige na lang. Kasi ang ginawa naming hotel para magkaroon na rin kami ng staycation.
Hotel yung bahay.
Uy, why not?
<laughs> Anyway,
Uy, binibigyan niyo si Marcos ng
hindi, oy, direct,
Sabi ni Sir.
idea sa mga pwedeng mangyari.
give chance to other. Huwag yung tayong lagi na lang tayo pumapasok sa bahay ni Kuya. I-give chance to other kasi iba ang experience sa ilang milyon natin dito sa Pilipinas. Bihira lang kayong makapasok sa loob ng bahay ni Kuya. So, give chance to other. Huwag naman puro tayo. Malay nyo, isa naman sa mga press ang makapasok.
Ay!
Yeah. The Press Edition! Oh my God, ano? Sino kaya ang mangunguna? At sino ang makukulelat sa videohan? Kasi bibidyohan nila talaga kung ano yung mga updated eh.
Thank you.
Thank you so much.
Yeah. Thank you, Ma'am.